Yan guys, mga dito guys. Maulan dito guys, oh. Lakas ng ulan. Hindi kami nakapila. Yan. Nakakabit. Nakakabit kami ng trapal. Yan si ano, shout out kay Julito Monter, For Life TV. Maulan. Naabutan kami ng ulan dito guys. Biglaang ulan, biglaan. Tag-ulan na mga idol. At mabuti na lang mga idol at nagawa na natin itong ating bubong. Wala nang tulo itong bubong natin. At nakapag-ayos tayo habang nung nakaraang Sabado ito. Nung Sabado lang ito naayos natin bubong natin. Kaya thank you naman at naayos na natin ang ating bubong. Ayos na guys. Ayun, shout out kay Samson Valerio, nandun. Nandun siya, oh. Nakapila. Nasa ulan noon, ayan. <laughs> Dasag trapal.
Mga idol.
Ayan. So guys, oh, guys. Ayan si Toto. Nagkakabit na siya trapal kay na ulan ba, biglang ulan. Mahina ng ulan to, mahina ng ulan to. Ni Toto ba oh. Yan, shout out sa lahat mga Toto dra. Biglaang ulan. Wala nang ulan. Kabit lang ng trapal si Toto, wala nang ulan, oh.